Guys, napakahusay ng ginagawa ko. Sigurado, mahihirapan yung mekanikong gagawa nito. Basang-basa na yung mga outlet nito, guys. Yo guys! Kamusta naman kayo dyan? Nangangamoy ayuda, guys! Napakalakas ng ulan! Bagyo pala, bagyo! Woo! Tapos sumabay pa to! Eto, sumabay pa! <clears throat> Eto yung motor ko. Nung isang araw ko pa pinoproblema, binaklas ko na yung kaha, guys. Ang problema nito, pag sinusian mo, pag sinusian mo siya, guys, hindi siya nag-o-on. Kaya ayaw niyang mag-start, guys. Itong motor ko na to, apat na taon na to ngayon. So, bobombahin natin ang pressure washer yan, guys. Ayan, no. Yung mga ilibag-libag na yan, bobombahin natin. Para yung mekaniko, yung gagawa, mahirapan hanapin yung sira. Di ba? <laughs> Papasukan ng tubig yung mga sakit niya. Itong mga sakit na yan, ayan, mga sakit na yan, kung nakikita niyo yan, mga sakit na yan. Napakaraming sakit niyan, guys. Papasukan ng tubig yan, sigurado. Mahihirapan siyang gawin ngayon yan. Di ba? Woo! Nangangamoy ayuda, guys. Ayan yung mga kaha natin, guys. Ayan yung kaha. <coughs> Lakas ng ulan, guys. Guys, na-set up ko na yung pressure washer natin. Ayan. So, ang pinakadelikadong parte, yung isasaksak ko siya sa outlet, guys. Sigurado, basa ako. Tapos yun, may ground. Patay si Boy B. Bumabagyo twenty twenty-four. End of the career of Boy B. Pag na-upload ko to, sigurado, hindi ako nakakuryente. Ba? Ano natin, guys? Woo! Nakuryente pa si Boy B, biglang namatay. Nasa natin siya, guys. At baka may kuryente nga. Ito na, guys, sasaksak ko na.
Guys, walang nangyari. Nakasaksak na. Oh. Hindi pa pan twenty twenty-four si Boy B. Bombahan natin guys para yung mekaniko mahirapan paghahanap ng sira. Guys, napakahusay ng ginagawa ko. Sigurado, mahihirapan yung mekanikong gagawa nito. Basang-basa na yung mga outlet nito guys. Sirang-sira na talaga yan guys.